Hi friends! Pupunta kaming grocery ngayon. Ang haba ng pila sa parking, siguro dahil weekend kaya madaming tao sa labas. Habang nag-aantay, kinikiss ko muna si Cholo and medyo nagulat ako kasi ang baho niya. Normally malinis naman ang amoy niyan kasi lagi lang nasa loob ng bahay. Pero recently, naging hobby niyang tumambay sa gate. Napahikab na nga siya dyan, ang tagal naming nag-aantay sa parking kasi. Tapos ito namang si Chichi, naiinip na din. Gusto nang lumabas ng sasakyan. Umiiyak na nga siya, ganyan yan pag naiinip. Finally, nakapasok din kami. Pwedeng isama ang mga aso nyo as long as naka-diapers and leash sila. Almost an hour drive to sa bahay namin, kaya nagpupunta lang talaga kami dito kapag mag-grocery kami and gusto naming isama yung mga aso. Pero most of the time, dun lang talaga kami sa mga malalapit sa bahay namimili. Nasa prime location din to at maraming spots na pwedeng i-walk ang mga dogs nyo, kaya sulit na din yung biyahe namin. Nakaskirt pa nga si Chichi dyan and super happy niyan kasi mahilig maglakad yan kaysa kay Cholo. Si Cholo naman mahilig matulog. Pagpasok namin, tinali lang ng asawa ko yung mga dogs sa cart para mas madaling maglakad. Meron pa naman kaming pagkain sa bahay pero dahil sa work namin, weekend lang talaga ang time namin makalabas and magawa yung mga bagay na kailangan para sa bahay. Kaya tuwing weekend, we make sure na nakakapagpahinga kami pero productive pa din. Magre-restock ako ng ingredients para sa salad and madalas akong mag-salad pero yung mga sobrang simpleng salad lang. Gusto ko yung lettuce, kamatis, sibuyas, cucumber, and kung anong dressing yung available. Mahilig ako manood ng mga grocery vlogs and ang hirap palang gawin nito. Parang napagod na ata ako. Kaya nakaka-impress yung mga content creators na gumagawa nito kasi hindi siya madali. Kung ano-anong mga kinuha namin dyan na snacks, bread, and kumuha din ako nitong mocha latte na nasa can from Coffee Bean. Isa to sa mga favorite ko. Tapos mga nuts for snacks. And then, meron ako nakita na instant coffee, UCC yung brand, Spanish Latte Coconut. And hopefully masarap siya kasi na-curious lang naman ako. Hindi ko alam kung okay tong brand na to. Bumili din ako ng yogurt and napanood ko tong yogurt na to sa TikTok. Sabi nila okay daw, so sana masarapan din ako. Tapos bumili na kami ng mga kung ano-ano pang pang-ulam na madaling lutuin. Hotdog, tuna sa can, and kumuha din ako nitong Spanish sardines kasi madalas ko itong ilagay sa pasta.
Hindi ko na na-record yung iba pa. Next time, sana gumaling na ako mag-video-video. Itatry ko ulit to. Then yan, tapos na kaming mag-grocery. Pag-usapan namin na sa labas na lang kumain. Ang daming ng tao talaga sa labas. Mukhang sinusulit ng mga tao kasi weekend and sa Monday may pasok na naman. Dito namin napag-decidean kumain sa BBQ or barbecue chicken. Korean restaurant siya. Pinapainom muna namin ng water sina Chichi and Cholo. Ang haba kasi ng nilakad nila. Lagi kaming may dalang water para sa kanila dahil mabilis silang mapagod kaya kailangan hydrated. So ito, inaantay na namin yung mga in-order namin. Tatlo lang naman kami, kasama namin si Mama. Kaya ang in-order namin is golden fried chicken, may Caesar salad din kami, tsaka yung tteokbokki, yung may noodles. Actually, first time namin kumain dito and ang pinaka nagustuhan ko yung tteokbokki nila. Maanghang and nakakabusog. Ayun lang. Thank you. Bye-bye.